So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang magbigay o magbahagi sa inyo ng ilang uh, mga dagdag kaalaman tungkol sa buhay-buhay, okay, sa ating buhay pag-ibig. Ayan. So uh, mga kamamay, kung kayo man is babago pa lamang na napasyal o napadpad dito sa aking maliit na channel, uh, nag-upload po ako dito. Lahat po ng ina-upload ko dito is uh, tungkol sa pagbibigay ng payo sa inyong mga buhay pag-ibig. At sigurado ako na yung mga video na ginawa ko, lahat ng yan mga kamamay makakatulong sa inyo. Kung kayo man ngayon is humaharap sa isang uh, hindi maayos na relasyon, naway makatulong yung mga video ginawa ko. So balikan nyo na lang mga kamamay yung mga video ginawa ko para inyo pong mahanap yung angkop na video para sa inyo. So mga kamamay, bago po natin simulan ang topic natin, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. At this moment of time mga kamamay, ngayong gabi po, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa topic na paano mo malalaman na mahalaga ka sa isang lalaki at takot siya na mawala ka sa kanyang buhay. Okay, napakaganda nitong topic na to at uh, sana tapusin niyo ang video para sa ganon makuha niyo ang lahat ng mga tips na aking i-share para talaga ma-confirm mo na talagang mahalaga ka sa isang lalaki. Okay? So bago natin simulan yan, uh, inom muna ako ng konting uh... So bago natin simulan yan mga kamamay, Uh, gusto ko lang pong uh, ulitin sa inyo na mayroon po tayong isa pang channel na ginawa kasi gusto ko na mas marami tayong uh, mga subscriber ang matulungan tungkol sa kanilang mga buhay pag-ibig. Kasi ang daming nagtatanong sa comment section at ang gusto ko, uh, kung maaari maraming uh, instances, maraming uh, kaalaman pa ang maituro ko sa inyo, kaya gumawa ako ng isa pang channel. Sana mga kamamay, kayo po ay makapag-subscribe doon sa ating isang channel at ang pangalan po noon is Home of Love Advice. Ganito rin po ang i-share ko doon mga kamamay para sa ganon, meron kayong makuhanan ng reference sa inyong buhay pag-ibig. Ulitin ko, mag-subscribe din po sana kayo mga kamamay kung natutulungan kayo ng mga video ko doon sa isa kong channel, Home of Love Advice. Okay, kung gusto niyo magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa mga video yung ginagawa ko doon para ma-shoutout ko kayo next video dito sa ating main channel. Okay, kung nakapag-subscribe na kayo, maraming maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayong gabi. So ano nga ba mga kamamay yung mga bagay na kailangan mong malaman upang masabi mo na mahalaga ka sa isang lalaki at takot siya na mawala ka. So number one, bulag siya sa pag-ibig niya sa iyo. Ayan. So mga kamamay, kapag ang isang lalaki ay bulag pagdating sa pag-ibig sa inyo, it means talagang mahal ka niya at takot siya na mawala ka. Ibig sabihin, kahit maraming tao, kahit kamag-anak mo, kahit mga pinsan mo, sinasabi na hindi ka naman maganda. May mga may mga kamag-anak tayong ganyan eh, mga talagang uh, straight to the point o straight to the point magsalita. Kung makapagsalita ng wagas, eh straight to the point talaga, which is okay lang naman yung maging prangka. Yung ating mga kaibigan, yung ating mga kamag-anak, sasabihin nila, actually hindi ka naman maganda eh. Okay? So pero bakit gusto ka ng boyfriend mo? Anong nagustuhan sa'yo? Hindi ka naman maganda, hindi ka naman hindi ka naman matangos ang ilong, hindi ka naman maputi, pero bakit anong nagustuhan niya sa'yo? 'Di ba? So magtataka ka na lang. Hindi ka ganun kaganda. Yung iba maraming uh, nagiging kaibigan yung jowa mo na mas maganda pa sa'yo, pero ikaw yung kanyang pinili. So mga kamamay, malalaman mo talaga na mahalaga ka sa isang lalaki at takot siyang mawala ka kapag inibig ka niya kahit ganyan ka. Tanggap niya ang itsura mo, tanggap niya ang ugali mo, di ba? Kahit minsan may mga sides ka rin na hindi maganda, eh tanggap ka niya. So, sa madaling sabi, bulag siya pagdating sa pag-ibig. Meron siyang katangian mo na nakita niya na talagang uh, gusto niya para piliin ka. Okay? So, uh, labas na tayo doon sa usapin ng itsura, ng ganda. Kasi ganyan naman talaga ang totoong pag-ibig eh. Kapag ka mahalaga ka sa isang tao, kahit ano pang itsura mo, kahit exotic pa yung beauty mo, kahit ano pang meron sa ugali mo, basta may makitang maganda sa iyo ang isang lalaki, eh talagang pipiliin at pipiliin ka niya. Mamahalin at mamahalin ka niya. Okay? Kung tatanungin ng iba kung bakit ka nagustuhan dahil sa hindi ka naman maganda, eh wala na sila, wala na silang uh, pakialam sa ganon. Okay, ang mahalaga dito, tanggap ka niya kung ano man ang itsura mo, kung ano man ang ugali mo, o kung ano man ang lahat-lahat sa'yo. Ganyan ang pag-ibig, ganyan ang mga sign para masabi mong mahalaga ka talaga sa isang lalaki at takot siya na iwanan ka. Tanggap ka niya o bulag siya pagdating sa pag-ibig. Okay? So number two, namimiss ka niya pag magkalayo kayo. Ayan, so kapag ka palagi niya sinasabi na namimiss ka niya kapag ka malayo kayo sa isa't isa, kapag ka L D R kayo, it means mahalaga ka dun sa tao. It means hinahanap ka ng tao. It means gusto niya na magkaroon kayo ng oras para magkakasama. Okay, para magkasama kayo, gusto niya na magkaroon kayo ng pagkakataon na magsama o magkita. So yan po ay isang sign na talagang mahalaga ka sa isang tao. Oras-oras, minuminuto, hinahanap ka niya. Okay? So parang kakanina lang kayo nagkita. Ngayon sasabihin, miss ka na naman.
Parang kakanina lang kayo nag-shopping, kakanina lang kayo nag-date. Sasabihin ngayon, miss ka na naman. Diba? So kapag kaganyan, pinapakita niya o tinutotohanan niya yung kanyang sinasabi, ikaw talaga pagdating sa kanya is mahalaga talaga. Okay? Yung iba kasi sinasabi lang. Ang maganda dyan, sinasabi mo at the same thing, tinutupad o ginagawa mo. Okay? For example, uh, sasabihin ng lalaki, mahal, miss na kita. Sa linggo, pupuntahan kita dyan. Yan yung magandang ginagawa ng isang lalaki. At yun mga girls, ang bantayan ninyo. Baka mamaya yung iba, sinasabi lang na namimiss kayo, pero hindi naman sila gumagawa ng paraan para magkita kayo. Obserbahan nyo rin yun mga kamamay. I-monitor nyo din yun mga kamamay. Huwag lang puro salita, huwag lang puro pangako. Tingnan nyo rin yung kanilang actions. Tingnan nyo rin yung kanilang gawa. Kapag ka nakikita nyo na mayroon na siyang binibitawang salita, at the same thing, tinutotoo niya yon, tinutupad niya yon, tinutuhanan niya yon. Ganun talaga ang sign ng isang lalaking totoong nagmamahal, totoong uh, ayaw kanyang mawala, at totoong mahalaga ka sa kanya. So, namimiss ka niya kapag ka magkalayo kayo. Okay? So, number three, ano pa nga ba yung mga tips o sign na dapat mong makita kapag ka ang isang lalaki ay takot na mawala ka at mahalaga ka sa kanya? So, number three, binibigyan ka ng maraming oras. Okay? Number one tips to mga kamamay. Eto mga boys, kailangan talaga mabigyan nyo sila ng maraming oras. Mga girls, kapag ka kayo ay binibigyan ng isang lalaki ng napakaraming oras, kahit puyat yan, kahit may ginagawa yan, kahit busy yan, sigurado ako, napakahalaga nyo sa isang lalaki kapag ka ganyan. Kapag ka oras na ang ibinigay sa inyo, oras na ang ginugol sa inyo, oras na ang sinakripisyo sa inyo, isa lang ang ibig sabihin niyan, mahalaga ka, mahalaga ka, mahalaga ka sa isang tao o sa isang lalaki. Kung sino pa man yan, wala nang mas hahalaga pa dun sa taong binigyan ng oras. Yung pera, binigyan ka ng pera, okay lang yun eh. Hindi pa pwedeng silipin yun eh. Pero kapag ka oras na ang binigay, kasama na yung tulog, yung pahinga, di ba? Yan talaga ang pinaka-best, okay, uh, tips na po pwedeng masabi mo na talagang mahalaga ka sa isang tao. Kapag ka nag, nag, kapag ka nag-i-invest siya sa'yo ng oras, pinaglalaanan ka na sobrang daming oras. Isang uh, imbita lang sa'yo, nandiyan ka agad. Isang sabi mo lang, sasamahan ka na kaagad. Walang, walang pag-aalinlangan yun mga kamamaya. Talagang oo, oo, oo kaagad. Kahit may schedule pa yan sa trabaho, liliban yan, gagawa yan ng paraan, maglilive yan o kung ano paman. Makasama ka lang. Kasi pagdating sa isang taong nagmamahal, walang dahilan.
Okay, walang dahilan kung gusto mo yung ginagawa mo. Kaya mga girls, tingnan nyo rin ang mga dahilan sa inyo ng inyong mga partners. Baka mamaya, sobrang dami nyo nang yaya sa kanya, eh ni isa hindi man lang siya umoo. Kesyo ganito, kesyo ganyan, ang daming dahilan. Sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamay, kung gusto may paraan. Kung gusto kang makasama, maraming paraan. At kung ayaw kang makasama, napakaraming dahilan. Kaya kayo mga kamamay, mga girls, tanungin nyo kaagad, gusto mo ba akong makasama or hindi? Para hindi na kayo magpahaba-haba pa ng usapan. Pero ako, isa lang sigurado ko, kung uh, naglalaan niya ng oras ng panahon sa inyo, sigurado, walang mintis. Mahalaga kayo sa isang tao at takot sila na mawala ka. Alright? So next, pinuprotektahan ka niya. Ayan. So yung inyong uh, pagmamahalan ay talagang pinuprotektahan niya. Okay? Doon sa mga taong uh, gustong pumasok sa inyong pag-iibigan, especially sa mga third parties. Okay? Kapag ka talagang mahalaga ka sa isang tao, kahit sino pa ang humadlang ang pumigil sa inyong relasyon, eh talagang uh, gagawa ng lalaki na ipaglaban ito. Hanggat may nararamdaman siya sa iyo, ipaglalaban at ipaglalaban kayo ng isang lalaki. Kapag kaganyan ang lalaki na talagang hindi napapagod na ipakita sa inyo at pinoprotektahan kayo sa lahat ng bagay, ang inyong sarili, okay, sa ibang tao na maaaring uh, makasakit sa inyo, ay talagang pahalagahan niyo mga kamamay. Pinoprotektahan lang kayo para maging maayos kayo, para maging okay kayo, okay, para masigurado nila na nasa maayos kayong kalagayan. Kapag kaganyan, takot po ang isang lalaki na mawala ka. Pinapahalagahan ka ng isang lalaki. Kasi para sa isang lalaki, kapag ka nakikita kang nasasaktan, eh parang nasasaktan na rin sila. Kaya kapag ka nakita nila na sinasaktan kayo, pinoprotektahan kayo ng isang lalaki. At kapag kaganyan ng isang lalaki, sigurado ako na malaki ang pag-ibig sa inyo, malaki ang pagmamahal sa inyo. Kaya, kaya dapat ingatan nyo yung mga lalaking ganyan. Okay, isa yan sign para malaman mo na talagang mahalaga ka sa isang lalaki na talagang uh, takot siyang mawala ka sa buhay niya. Alright? So yan lang mga kamamay, sana kahit papaano ay makatulong ang mga sign and tips na yan para malaman nyo na mahalaga kayo sa isang lalaki at takot sila na mawala kayo. Yan yung mga nararamdaman nila at yan yung mga bagay na ginagawa nila para sa inyo. Minsan may mga sacrifices talaga, okay, na ginagawa ang isang lalaki para talaga ma-feel mo na very protected ka pagdating sa kanya. Ganyan ang mga lalaking nagmamahal. Hindi yung puro salita lamang, hindi puro chat lamang, okay? So, pinapakita rin po. Alright? So mga kamamay, ulitin ko bago ko po tapusin ang simpleng video ito. Uh, inaanyayahan ko po kayo doon sa isa pa nating channel. So, Home of Love Advice. Mag-a-upload din po ako dyan ng napakaraming love advices na kagaya nito. Kaya magkita-kita tayo dyan. At sa mga gustong mag-pa-shoutout, uh, mag-comment lang po kayo dyan sa mga video in-upload ko sa bago nating channel. At i-shoutout ko po kayo next video dito sa ating main channel. So, paano mga kamamay, maraming maraming salamat sa tumapos ng video. Kung ikaw man is tumapos ng video at nakarating ka dito, comment mo naman ang pangalan mo at kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang nararating nitong ating mga video. Okay, so once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.